So happy Sunday po sa inyong lahat. So ayun na nga, kaninang umaga po ay nagsama yung hari ng prime time, si Coco Martin, at yung isa sa tatlong hari ng noontime, si Tito Sotto, para po i-unveil yung pong pagpapalit ng pangalan ng dating Roosevelt Station ay ngayon po ay FPJ Station na ng LRT1. Doon po sa May Muñoz, doon po sa stasyon doon ng LRT. Alam niyo po, marami ako nakikita binabash sa social media, bakit daw kailangan pang palitan yung pangalan ng station, ganon. Iniisip nila na naisipan lang palitan. Hindi po. Kaya, para po sa mga hindi nakakaalam, kaya po pinalitan yan dahil po yung kalsada na tinutumbok ng station na yan, na dating Roosevelt Avenue na pinangalan po sa isang Amerikano, ay pinalitan na din po yung pong pangalan. Ito po ay Fernando Poe Jr. Avenue na din. So yung dating Roosevelt, dyan po sa may Frisco, sa may Muñoz, hanggang sa may Fisher Mall, yan na po ay FPJ Avenue. Pinangalan po siya sa hari ng pelikulang Pilipino. Okay? Ay isang artista, isang aktor na maraming milyong-milyong Pilipino ang napasaya, na-entertain at napakarami po ang natulungan. Okay? So sa akin po, I think walang question po 'yon. Alam po ng maraming maraming Pilipino, lalo na yung mga kasing edaran ko pataas, kung gaano po kabait na tao itong si FPJ. Tumutulong, walang kamera, talagang napakabuti po ng puso, napakaraming tinutulungan. Okay? Isang mabuting ehemplo para po sa mga kapwa natin Pilipino. So pinangalan po sa kanya yan pong FPJ Avenue, dating Roosevelt. Diyan po kasi yung kanilang lumang bahay. Kaya along Roosevelt, yung pong lumang bahay nila Fernando Poe. Kaya po naisipan na yan po ang ipangalan po sa kanya. 'Di ba dati ang gusto nilang baguhin yung Del Monte Avenue? Okay? Kaso nagreklamo naman kasi po merong ano po yan, may religious significance yan pong Del Monte, San Francisco Del Monte, yan pong kalsada na yan. So ang naisipan po, ang palitan na lang ito pong Roosevelt na pinangalan naman sa isang Amerikano, di ba? Para po ipangalan sa isang haligi ng kulturang at sining na Pilipino. Okay? So sa akin po, I think this is very good eh. Maraming nambabash, pero napaka-importante po na tao si FPJ para po sa pagsusulong ng ating pelikulang Pilipino, ng ating sining, ng ating kultura.
Napaka-importante pong tao nitong si FPJ. Kaya nga po the King of Philippine Movies. Okay, so sana po maintindihan nila kasi yung iba baka masyadong minamaliit yung pong entertainment industry ng ating bansa. Ang tingin nila, ay artista lang yan, ba't dyan mo papangalan yan? 'Di ba? Baka ganun po yung tingin ng iba. Pangit naman po yun. Ito pong entertainment industry po natin, katulad po ng television industry ngayon at movie industry ngayon, ay marami pong ini-employ na mga Pilipinong trabahador. Marami pong pinapakain na pamilya, marami pong sinusuportahan na mga mag-anak. So hindi lang po ito yung mga artista lang, pero yung buong industriya po. At ang malaki po ang naging papel at naging tulong dito ni FPJ para po magyabong at lumaki ito pong industriya ng entertainment sa bansa. Kaya sa akin po ay tama lang po na ipangalan po sa kanya yung pong kalsada na yan. Ako po, taga dyan din ako, District 1 din ng Quezon City. Malapit lang po yung bahay ng magulang ko dyan sa may FPJ Avenue. Nadadaanan ko po yan madalas din. So ako po, masaya po ako na ito po ay ipinangalan na kay The King. Okay? Siyempre, nandyan si Coco Martin na parang who is ano eh, parang siya yung sumusunod sa yapak ni FPJ. Of course, hindi niya, iba yung FPJ, there's only one FPJ. Pero magandang magandang itong si Coco Martin ay sinusunod po niya yung magandang example ni FPJ sa paggawa ng pelikula, sa pagtrato ng mga kasamahan niya sa trabaho, at pagiging mabuting tao. Okay? So si Coco Martin po ang parang nagdadala sa susunod na henerasyon para po mas makilala ng tao ito pong mga classics ni FPJ, di ba? Yung kaya nga po FPJ's Ang Probinsyano, ngayon FPJ's Batang Quiapo. So lahat si Coco Martin po ngayon na nagdadala. Of course, nandun din po yung anak ni FPJ, si Senadora Grace Poe, at yung kanyang apo si Brian Poe Llamanzares. Yun po, nakakasama ko din po yan nung huling, huling eleksyon, nakakasama ko din yan. Napakabait din po na tao po niyan. Ito pong si Brian. At syempre si Tito Sen nandoon din po. I think nandoon din si Senator Lito Lapid, nakita ko din sa picture. So nagsalita din si Tito Sen kanina and siya po eh kasabayan, nakita po niya kung gaano po yung kalaki yung naging kontribusyon ni FPJ sa entertainment industry po natin. At itong mga sinasabi kong ito, katulad po nila FPJ nga, 'di ba dati gumawa din ako ng video kila Dolphy. Ito po yung mga haligi ng ating entertainment industry eh. Talagang mahal na mahal po sila ng Pilipino at marami po silang napasayang Pilipino. At Sa ngayon po, pagdating naman sa noontime, ayan po yung level na naabot ng Tito Vic and Joey. Okay, kaya po ano eh, kaya hindi ka na magtataka kung bakit po love na love ng Pinoy. At ako, masaya din ako na meron siyang sariling kalsada, 'di ba? Yung FPJ Avenue. Kasi po yung buong buhay po nila, ibinigay po nila para po sa pagpapasaya at pagpapaligaya ng mga kapwa Pilipino. At of course, syempre po, sila po ay kaya ngayon sila po yung kanilang legacy, yung kanilang kumbaga ramdam ng kanilang mga pamilya ngayon. Kaya nga si Senator Grace po, 'di ba? Yung goodwill na nabuo ng kanyang ama ay talagang sobra-sobra po. Kaya po sa akin sana eh wag namang magalit yung pong mga iba kung ipinangalan kay FPJ itong kalsada at itong LRT station. Kasi sa akin mabuti na yon. Isipin nyo nga dati Roosevelt, 'di ba? Amerikano. Ngayon sa Pilipino ipinangalan. Isang Pilipino na milyon-milyon sa atin ang nagmamahal. Nakalagay naman doon sa baba, formerly Roosevelt, o para hindi naman siguro malilito na yung mga tao na nandoon, 'di ba? May Roosevelt naman, kitang-kita mo naman sa labas yung Muñoz Market. So hopefully po maintindihan ng mga kababayan po natin. And syempre, nakakatuwa diyan Tito Sen, di ba? Tapos si Coco, parehong TV5. Sila po ngayon ang merong mga number one shows sa TV5. Kaya masaya ako na nagkasama po sila dyan para po i-celebrate yung pong buhay ni FPJ ngayong araw. I believe ngayong araw, August 20, ang birthday ni The King. At kaya what a great way to celebrate yung kanyang kaarawan by renaming an LRT station sa kanya. Actually, yung mga street signs sa Roosevelt napalitan na FPJ Avenue na siya eh. So, yun po. Thank you very much, guys. Yun lang po yung update po natin. See you po sa next video. Bye-bye.